Kaliwa.
Lalakad ko yan simula dito. Kasi hanggang dyan lang ang jeep eh.
Ito yung pharmacy sa kanila. Ay. Park na ako. Ito yung school. Ayan, hello Lolo Ely. Nandito tayo ngayon sa Cabuyao, Laguna. Kabababa lang ni Mami. Kukuha siya ng Form 137 requirement, blah blah blah. Malalaman mo yan sa susunod nating mga vlog. Kasama natin si Sadie, absent. Hindi siya pumasok ngayon. Ako absent, taga magpa-file ako ng leave. At mamaya pupunta tayo sa simbahan ng Cabuyao para sa baptismal naman. Okay? Say hi! Tirik. Vlog.
Sa Malvar?
Saan Malvar?
Oo.
Ayan, ito yung Malvar.
Ito, ito, ito.
Saan tayo nakatira? Dito, hotel na to. Pumunta kami ng simbahan ng Cabuyao. Salamin.
No parking.
Saan?
No parking, doon ka lang.
Ayan, so nandito kami ni Sadie sa simbahan ng Cabuyao. Andun si Mami sa office. Peko Aguilio Pin. Ano yun? <laughs> Aguilio Gym. Cabuyao, Laguna. And simbahan ng Cabuyao, Laguna. And Daddy Palad. Let's go home. Tan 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 tan. It's like TikTok. Si Nikki.
Sa'yo.
So nandito tayo ngayon sa simbahan ng San Pablo. <laughs> Hindi pala sa San Pablo bininyagan. Nag 500 piso lang.
Let's go.
Ano na ilong oh?
Oo nga, nakita ko.
Why?
Pauwi na! At i-vlog natin, yun po yung St. Peter Church. Diyan kinasal si Lois noong 2005. Tama ba? At nandito kami ngayon sa Santa Rosa Complex. Pauwi na kami.
Panibago.
4 hours ang biyahe namin. Alas 4:30 na. Darating kami mga 8:30. Dahil traffic sa Super SLEX, South Lex at Skyway. Picture lang.
You're back online.
Oh, really? So, mga kagagaray.
So Krispy Kreme, we bought that from IKEA. <laughs>
Okay na.
Kaping-kapi ah. JD, bawal sa ito?
Liwanag. No.
Let's go home.